Alam ba kung sino ang nag-imbento ng unang relo na maaari mong dalhin kahit saan? Napapaisip ka ba? Sa likod ng bawat tik-tak ng ating mga relo, mayroong isang pangalan na dapat nating kilalanin. Si Peter Henlein. Bumalik tayo sa unang bahagi ng ika sixteen ng siglo, sa lungsod ng Nuremberg, Germany. Isang bi- biyasang panday ng orasan, si Peter Henlein, ay nagsimulang mag-eksperimento gamit ang mga maliliit na piyesa ng mekanismo. Noong fifteen ten, nilikha niya ang kauna-unahang Nuremberg Egg, isang maliit at portable na relo na kayang tumakbo ng walang oras na hindi kinakailangan iwin. Panahong iyon, ang mga orasan ay malalaki at nakakabit lang sa mga dingding o tore. Ngunit si Henlein ang unang gumawa ng relo na maaaring dalhin sa bulsa. Dahil sa kanyang imbensyon, unti-unting nagbago ang paraan ng pagsukat ng oras. Naging posible na mga personal na pamamahala ng oras. At dito nagsimula ang konsepto ng timekeeping na dala-dala natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Si Peter Henlein ang nagbukas ng pintuan para sa mga modernong relo na gamit natin ngayon. Mula sa wristwatch hanggang smartwatch, isang tunay na henyo sa kanyang panahon. Kaya sa tuwing titingin ka sa iyong relo, huwag kalimutang pasalamatan ang lalaking nagpaikot sa mundo ng oras, si Peter Henlein.
Sa dami pa ng hindi natin alam, ito pa lang ang simula. Kung gusto mong mas lumalim pa ang iyong kaalaman, i-follow mo na ako.